Morning, guys. So ito lang, share ko lang sa inyo yung mga order natin today. Yan, going to Makati yan. 2 trio ng Yamabuki at saka 1 pair ng 1 trio ng Cheetah. Nakalimutan ko pa. Ayan, tas yung free niya. Ayan, then ito, magpapak pa tayo mamaya ng Red Balloon Platy at saka mga Yamabuki. So ayan yung mga kinondisyon natin. Ito na guys, oh. Na ano ko na, na double plastic ko na. Ayan, tas ito yung free ni sir. Na one pair cheetah tsaka round tail na ano na Yamabuki. Ay, ito ba yung free? Ayan, free nga. May sticker tayo. Good morning, sir. So ito po yung mga isda nyo. So ito po yung male natin, yung free, tsaka yung mga female nyo po. Ayan, papabox ko lang tapos pwede na pong ipa-pick up ng before 10. Guys, napack na natin. So, Lalamove tong order na to. Ayan, ganyan lang natin siya ipapak. Nilagyan ko insulation kasi mainit ngayon, no? Sobrang init ngayon. Ayan, kaya lagyan natin insulation para sure. Going to Makati nga pala to. Ito na guys yung finished package natin. Ayan, papa-pick up na natin sa Lalamove. Lagyan natin ito. Kasi ito yung pinag-testingan ko nung printer natin. May Jugol's. Nakakapag-print pala siya ng ano, ng logo din. Yan. Tsaka may fragile pa. Ito testing lang to. Going to Makati. Next na ipapak natin guys. So red balloon platy. Ayan. Tapos ano, may free siya. Tapos dagdagan pa natin ng isa para pair yung free niya. Ito naman guys, next batch ng shipping natin. Ano to? Trio ng red balloon platy. Ayan, plus free. Trio ng dark choco. Trio ng Yamabuki. So, Yamabuki. Ayan oh, gold. And then 2 pairs ng cheetah. Ayan, may pa-free ako kay sir. Ayan, so double plastic lang natin, then mabalot na. Ito na guys, papunta naman to ng Pangasinan. Ayan, so trio na red balloon platy, trio cheetah. Yung kanina rin to. Ayan, nice ko lang. Kasi chinek ko, dinouble check ko yung order kung tama. Ayan, so ikakaon na natin kasabay yung mga red balloon platy dito. Afternoon sir, ito po yung mga order nyo. Trio dark choco, trio Yamabuki, cheetah, then yung mga free po, then yung red balloon platy. Ito na guys yung big package natin, S plus 2. Laki niyan, sobrang bigat. Ito na guys, nilapag ko dyan kasi hindi ko mabuhat yung bigat. Hindi kaya ng isang kamay ko.